Artista na kami!
Okay.
Ah! Hindi pala. Ay, nakikilap.
Upload ka?
Ang ano naman?
Nahiya no?
Ano ba yan? Ano ba?
Ayan. Ayan ang mga pinaggagawa ng magagaling nyong mga mahal sa buhay. Ayan. Ayan. Sige.
Mahal sa buhay.
Ayan. Mag-inom lang kayo. Ayan, yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Ayan. Ah!
Ipakita mo mukha mo.
Ayan. Sige. Rume-request pa yung video daw sila. Ayan.
<laughs>
Oh, alam nyo na ang gagawin ha, mga...
Si Boy Pick Up, si Boy Pick Up.
Oh, ayan.
Boy Pick Up.
Ito yung nasa General Luna lang to si Bogz. Wala, wala to sa Maynila, oh.
Oh! Okay, post, oh, post, post. Lasinggero ka ba? <laughs> Ayaw mo pakita ng mukha pasimple, oh.
Ayan. Ganyan po ang mga pinagagagawa nila rito. Oras lang. Ah! Ayan, ayan, oh, ayan, ayan, oh, oh, ah! Mal ayan.
Oh, ay.
Sige, maubos na kayo magsa... Ah!
Pagpatuloy nyo, pagpatuloy nyo.